Kamusta po mga katita? Ah, samahan niyo po akong maligo dito sa aming poso. Bali, tinatawag din po itong jetmatic. Ayan. Ah, namiss ko pong maligo dito gawa ng isang beses lang po sa isang taon. Or minsan nga po dalawa o tatlong taon pa bago kami makauwi. Gawa ng medyo may kamahalan po ang pamasahe dito. Eh, kapag nagsamahan po yung mga bata, ayan, talaga naman po. Bali, halos dalawang libo po ang isang tao. Balikan na po yun. Papunta po dito. Kaya, medyo kailangan po ay malaki ang ating budget kapag tayo ay uuwi ng probinsya. Pero may discount naman po ang mga bata. Yun nga lang po ay uh, hindi naman din po ganun kalaki. Parang mga one hundred lang po ang discount nila sa barko. Pero pwede na rin po. Kasi pamasahe na rin po yun sa tricycle or sa jeep. Kaya ayan. Bali, tatlo nga po pala kaming nakauwi dito. Nung una pong, una pong gayakan namin ni Bunso ay dalawa laang kami. Pero nung gabi po na paalis na po kami ng kinabukasan ay nagbago po ang isip ng isa kong anak at sumama na rin po siya dito. Bali, ang sarap pong maligo dito gawa ng malamig po yung tubig. At dito na rin po ako naligo gawa ng para hindi na rin po ako maghakot ng tubig. Kasi po medyo mabigat-bigat din naman po yung timba. Eh, mas maganda po dito maligo gawa ng bomba laang po ng bomba o tiwas laang ng tiwas. Ayan, one to sawa po tayo sa tubig. Eh, pag dinala ko po dun sa banyo, mga dalawang timba lang po o isang timba minsan ang ginagamit ko. Gawa ng mabigat ngani po yung timba. Kaya ayan, dito na laang po tayo nagtiyaga sa ano, sa labas. May harang naman po itong aming poso o jetmatic. Kaya okay lang po na maligo dito. Kasi bali Ah, magkabilaan naman po ay may harang siya. At ito pong pinakang open na ito ay nakaharap naman po sa bahay namin. Kaya wala pong ibang makakakita dito kapag naligo po tayo. Ayan. Bali, nagpatiwas po ako sa aking anak na bunso. Nagpatiwas or nagpabomba. Ayan. <laughs> Yan po kasi mga tawag dito sa aming probinsya. Bomba.